Burns, anong masasabi mo sa mga nangyari?
Katangahan.
Bakit?
Ako na yung nagsabi na huwag mabilis. Tapos nag 61.9 pa ako.
Dahan-dahan kayo ha.
0.9?
Ano ba dapat yung speed?
Alalay lang tayo ha, kasi masyado madulas ang kalye. Dapat hindi ka na tayo mabilis.
Ano dapat yung limit nyo?
Eh, bakit ka naman gano'n?
Hmm?
40?
Yung ano, yung
30?
Mabilis. Sobrang bilis.
Ikaw
Ikaw din?
Ah, hindi
20 plus
Ikaw din?
kasi nakita ko sila nakaganon.
Dapat 20, tapos nag-60.
So, na nakalimutan mo.
Pag preno kong ganon, pumalo yung likod.
Kay Charit yan.
Kitang-kita nila ako eh kung paano tumumba.
Alin?
Try suit mo?
Ah, sige. Bakit? Ano na-repair?
Kasi ginawa niya, kinulayan muna niya.
Para? Jade, paki-close, tapos i-shake.
O, ano masasabi nyo? Wala nang magsasalita? Chinky?
Mag-swim pa kayo.
Magsiswim daw tayo.
O, kaya nyo na yan.
Bubuhatin natin si Burns, tapos itatapon natin si Burns sa tubig.
Ituloy ang kaligayahan.
Yan.
Yan. Para mag-heal. Ay! Yun yung sugat niya!
Bakit? Ano nakita mo?
Ngayon ko lang nakita.
Ano nakita mo? May iba pang sugat?
Hindi, yung inangat mo.
Saan?
Ito yung dito.
Oh. Ah, nakita mo sa picture?
Ngayon ko lang nakita. Hindi, ngayon ko lang nakita.
Alin? Yan?
Hindi, oh. Ngayon ko lang nakita yan.
Yan, picture mo yung meron pa dito.
Meron pa dyan sa taas?
Oo, sobrang bread.
Kulang pa!
Di pwede na, di pwede na.
Sheila, ano masasabi mo sa trail mix?
Kulang pa yung sigaw mo.
Ang ano kasi, sige nga, patingin niya. Para masulit.
Azam.
Yan lang sa picture.
Awesome.
Pinicturean yung puwet mo?
O, pinicturan ko na.
Wag, magpo-post ha.
Candy, ano masasabi mo?
Bawal ako magsalita.
Or bawal ka, <laughs> inubos mo na lang yung ano.
Jade, I have to